Hello. Hello mga kababayan natin dyan sa Poland. Ah, yung mga nagtatanong po sa akin kung bakit ba ako naka, nakarating po dito sa Germany. So, yung mga nagtatanong sa akin kung paano daw ako pumunta dito sa Germany. Guys, pumunta ako dito sa Germany guys dahil doon sa amo ko. Hindi ako nag-apply dito. Yung amo ko ang nagpadala rito sa Germany. Ka- kain pala tayo guys. Oh. Pansit. Hmm. Ano kasi guys, uh, yung kwento kasi, yung kwento kasi kaya ako naka, nakarating sa Germany guys. Lapit natin ng ano. Kaya ako nakarating dito sa Germany guys. Kasi yung dati guys, nasa Poland ako, galing ako nagbakasyon. Wala po kaming overtime. Ang nangyari kasi, yung isa kong tropa na sa kabila sila, may, may overtime sila. Ngayon, yung pinag-sideline na nila dati, naghahanap ng welder. Sideline pa din. Na hindi sila makakapunta kasi may overtime sila, kami wala. Ngayon, ang ginawa niya, kami pinapapunta niya roon kasama ng kapatid niya. Nag-sideline kami guys sa Poland. Malayo doon sa pinagtrabahoan namin, kulang-kulang dalawang oras ang biyahe. Nag-sideline kami doon guys ng halos dalawang araw. Ngayon, yung pinag-sideline na namin guys, ang asawa nun, Pilipina. Pilipina ang asawa. Tapos yung mister niya ay Polish, napakabait. Ang ginawa doon sa yung pinag-sideline na namin, nagtanong siya sa akin. Sabi niya, gusto mo bang magtrabaho sa ano ko, company ko? Sabi niya sa akin guys, kung gusto ba, gusto ba daw akong magtrabaho sa company niya. Ngayon guys, ang sabi ko, sige sir, walang problema. Gusto ko. Ngayon, na, ang unang tanong niya sa akin, magkano ang sahod ko? Sabi ko ganito, ganyan. Ngayon, iniisip ko guys, kung mag, kasi sabi niya mag, mag-direct daw ako sa kanya. Inisip ko, marami pa akong mga kasama sa Poland na natingga, wala pang mapapasukan. Tinanong ko siya kung ilang welder ang kailangan niya. Sabi niya, apat or lima.
Ngayon, sabi ko sa kanya, "Sir, ganito na lang sir. Kontakin mo na lang yung amo ko para supplyan ka dito ng tao. Kasi kailangan niya ng apat na welder at tatlong pipe fitter yata." Nung sinabi niya, so sige, ibigay mo sa kanya yung number ko. Sabi ko, sige, ibigay ko. Ngayon guys, sabi niya sa akin, may papuntang Germany rin ako na project. Kaya yun ang dahilan. Yung amo ko ayaw maniwala kung may company daw akong nire-refer sa kanila. Sabi ko, boss, seryoso yan boss, kontakin mo yan. Kausapin mo. Kailangan ng tao yan. Pero hindi niya alam na galing ako doon, nag-sideline. Hindi alam niya. Ngayon, nung, nung binigay ko sa kanya, mga tatlong araw pa bago niya tinawagan. Ngayon, sabi ng amo ko, tuwang-tuwa siya. Kasi nung pagtawag niya, kinabukasan, pinapapunta agad doon ng mga tao. Nung pagpunta doon, nakakuha agad ng limang welder at, ah, oh, limang welder at dalawang pipe fitter. Sinabihan agad ng pinagsadlainan ko yung amo ko na yung kliyente ko sa Germany, kailangan ng tao, mga welder. Ngayon, kung pwede kang kuhanan ng tao, pwede kang makasupply doon, i-connect kita sa kliyente dito sa Germany. Kaya yun ang dahilan bakit ako nakapunta rito. Sinabihan ako noon, ng, ngayon sabi ko sa amo ko, tumawag agad yung amo ko, sabi niya, Dianan, Nigel, yung binigay mo sa akin na contact, kailangan din nila ng welder papuntang Germany. Ikaw ay papadala ko. Kasi kilala ka na sa may-ari doon sa Poland, yung pinagsadlainan ko. Sabi ko, alam ko na yan, ma'am. Hinintay ko lang yung advice nyo. Kasi kahit hindi nyo pa sabihin, sigurado ako talaga ang ipapasupply doon kasi kilala ko na yung may-ari. Nagustuhan niya ako. Kahit dalawang araw pa lang kami nagsama. Kaya yun, yung kliyente ng pinagsadlainan ko, kliyente niya, may project kasi, siya kasi yung isa siya sa nagsusupply ng mga trabaho dito. Isa siya sa nag gumagawa ng mga uh, mga pinapabrikit dito, doon sa Poland gagawin tapos dadalhin dito. Yon. Nung na-connect siya ng pinagsadlainan ko guys, si Madam na, na i-connect din dito sa Germany. Ngayon yung Germany, kailangan ng welder, pero hindi totally kami welder dito, all around kami.
Apat kaming nauna dito. Apat, tapos nadagdagan ng dalawa kasi nagustuhan kami dito sa Germany. Pero guys, hindi, hindi, napakahirap makapasok sa Germany guys kung wala kang T R C. Yung iba kasi guys, nag-hire dyan sa Pilipinas, ah, sa, sa Poland, na ano, kahit walang T R C. Delikado yan, yung walang T R C. Visa lang gagamitin, delikado yan guys. Maganda talaga pag pumunta kayo ng ano, Germany, may mga T R C kayo, tsaka E one. Yun ang pinaka the best gawin. Legal na legal. Yun guys, yun ang kwento ko bakit ako nakarating dito. Dahil doon sa pinagsadlinan ko, yung pinagsadlinan ko, yung amo ko, eh, kikuni-, uh, naikunik din siya dito, Germany. Tapos yung amo namin dito guys, ang bait, napakabait. Wala akong masabi, sobrang bait. Kaso lang guys, mahirap dito pag mag-Germany ka kasi number one, mahirapan ka sa communication. Hindi sila marunong mag-English. Buti na lang itong pinagtrabuhan namin, yung mga engineer nasa opisina, medyo marunong mag-English. May mga kasama kaming Polish dito na marunong din mag-English. At may kasama din kaming apat na Germany dito na marunong din mag-English. Transit-transit lang kami. So yun. Yun ang kwento, bakit nakarating ko dito sa Germany. Wala na ako sa Poland guys, nasa Germany ako. Pero yung amo ko, Poland pa din. Bali yung pinagtrabuhan lang namin, dito kami sa Germany. Pero Poland pa rin, pa rin yung ano namin, uh, yung address namin, hindi Germany. Babalik din kami dyan sa Germany pag natapos dito. Maintenance po kami dito sa ano, mga train na cargo. At guys, ano pala, uh, yung mga nagtatanong sa akin na, kabayan, madali ba makakuha ng T R C sa company? Guys, kung hintayin nyo yun ang amo nyo, kasi ngayon, <coughs> ngayon guys, ang style ng mga company dyan sa Poland, alam nila na, na mahirap kumuha ng T R C. Alam nila yan. Ngayon, ang ginagawa nila, hindi kayo, kung, do, kung doon kayo sa kanila ipaprocess, ibitin kayo ng ibitin. Kasi alam nila na pag naka, nagkaroon ka ng T R C, magbabalak ka ng aalis, lilipat ng company. Yun ang nasa isip nila eh.
Tsaka hindi na basta-basta makakuha ng T R C dito guys. Kunting pagkakamali mo lang sa pag-apply mo ng T R C, mag-deny agad, magdi-deny agad. Dalawang deny lang ng T R C. Pag nakadalawang deny ka na sa T R C, ipapa-deport ka na, papauwiin ka sa Pilipinas, hindi ka na pwede. Tapos, ang pinaka-the best na gawin nyo guys, yung nandyan sa Poland, especially sa mga may, may mga visa pa lang. Yung may mga visa pa lang, magpa-T R C agad kayo. Mula pagdating nyo sa, sa Poland, three to four months to five months, magpa-visa, magpa-T R C agad kayo. Huwag nyo hintayin maubos yung visa nyo. Kasi yung mga kasama ko, halos, ha-, halos yung wala ng mga visa hanggang ngayon, wala pang, wala pang fingerprint. Isang taon mahigit na ang apply nila, hanggang ngayon wala pa. Hindi pa talaga sila nakakakuha ng, ng schedule sa slot makapag-fingerprint. Kaya wala, wala nang mga visa yun. Kaya maswerte kami mga nauna nung pandemic. Mabilis yung proseso, hindi stricto. Ngayon, napakahirap kumuha ng T R C. Maka, napakahirap na kumuha ng slot ng T R C. Tapos, ang hirap kumuha ng working permit. Pahirapan. Number three, napakahirap kumuha ng slot ng visa sa Pilipinas. Pag nakakuha ka ng visa sa Pilipinas, huwag ka munang magpakapante. Kasi may chance siya dyan na, uh, ma-deny or mag-refuse. Kasi di natin alam yung mga company nyo na in-applyan nyo, may mga reklamo na dito sa Poland. Kaya i-refuse yan. Uh, kasi lilitisin nila ng maigi. Kaya kayong mga andyan na sa Poland na magkuha ng T R C, yung mga bago pa, may mga visa pa, huwag niyong paubusin yung visa nyo. Mag, ano kayo, magpakuha na kayo ng T R C. Kasi pag ang amo nyo ay kukuha ng, yun ang mag-a-apply sa inyo ng T R C. Napakatagal talaga. Napakatagal. Ibibitin talaga sa, sa inyo. Ibibitin yan sa inyo. Kaya ang gawin nyo guys, agency. Agency ang gawin nyo. Yun ang pinaka-advice ko sa inyo na makakuha agad kayo ng T R C. Makapag-fingerprint agad kayo kasi ang, ang agency kasi, hindi yan nila yan ibibitin. Ipoproseso talaga dyan. Kasi yung mga kasama ko, nagpa, ano sila, nagpa-agency sila. Ngayon, may result na sila. Kukunin na lang nila yung card nila. Uh, uh, kulang-kulang anim na buwan, lumabas yung desisyon. So, ayun guys, at maraming salamat po sa mga panonood nyo. Pasensya na po sa mga konti, bihira na lang tayo mag-video. May tanim pala ako dito guys, oh. Mga kamatis, yung yung uh, tomato berry. Yung maliliit, ganyan lang kalaki, oh. Yan, oh.
Ang liit ng bunga, oh. Yan. So ayan guys, at marami pong salamat sa mga panon pag, pag, uh, panonood nyo sa ano natin, mga video natin. Please share na lang guys sa ano itong video na ito para malaman doon sa ano, lalo na sa mga group page, doon nyo i-share sa group page to para makita ng mga ano sa group Poland. So maraming salamat at God bless po sa lahat.